Bilang mga Kristiyanong nabubuhay sa isang makasalanang mundo, hindi tayo exempted sa mga pang-araw-araw na pagsubok at kadalasan sa ating isipan. Ito ang spiritual warfare o larangan ng digmaan sa ating isipan. Sinasabi ng kasulatan sa Efeso chapter 6 verse 12, hindi tayo nakikipagbuno laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, sa mga otoridad, sa mga kapangyarihan ng kadiliman ng mundong ito at sa mga puwersang espiritual ng kasamaan sa makalangit na dako. Ang lahat ng ating ginagawa, bawat salita na ating sinasabi at bawat desisyon na ating ginagawa ay natural na nagsisimula sa ating isipan. Ang tanong, nalalaman kaya ni Satanas ang ating mga iniisip? Nakakatakot isipin ang posibilidad na ang isang masamang nilalang ay maaaring magkaroon ng akses sa ating mga pag-iisip o malaman ang anumang ating iniisip. Ang pagkatalo sa labanang ito ay nagiging dahilan ng mental o emosyonal na tulad ng pagkabalisa, depresyon, galit at iba pa, at lahat ng ito ay nakakaapekto sa ating kaugnayan sa Diyos. Sa madaling salita, si Satanas ang tunay na kalaban, kaya napapatanong tayo, mababasa ba ni Satanas ang ating mga iniisip? Mga kapatid, walang anumang mga talata sa Biblia na nagsasabi na alam ni Satanas ang lahat at nababasa ang ating mga iniisip. Wala ding sinasabi sa Biblia na si Satanas ay omniscient o nakakaalam ng lahat, ngunit siya ay napakahusay sa paghula ng pag-uugali ng tao. Naiimpluwensya niya ang ating mga iniisip sa pamamagitan ng pagmamasid sa ating pag-uugali sa matagal na panahon. Malalaman niya kung ano ang maaari mong gawin sa isang sitwasyon nang hindi nalalaman ang iyong mga iniisip dahil sa kanyang kaalaman sa sangkatauhan. Inoobserbahan na ni Satanas at ang kanyang mga demonyo ang kilos at galaw ng mga tao sa loob ng libo-libong taon. Kaya tiyak na natutunan na nila ang maraming mga bagay tungkol sa atin sa paglipas ng mahabang panahon. Kahit na wala siyang kakayahan na basahin ang ating iniisip, maaari silang makagawa ng matalinong hula kung ano ang ating iniisip at tinatangka niyang gamitin ang kanyang kaalaman laban sa atin. Ito ang dahilan kung bakit tayo inutusan na pasakop kayo sa Diyos sa Santiago chapter 4 verse 7. Kaya nga pasakop kayo sa Diyos, labanan ninyo ang dyablo at lalayuan niya kayo. Gayunpaman, hindi tulad ng Diyos na makapangyarihan sa lahat, si Satanas ay hindi makapangyarihan sa lahat, nakakaalam ng lahat o naroroon sa lahat. Gaya ng mga tao, ang mga anghel ay mga nilalang ng Diyos na nagtataglay ng mga limitasyong ito. Ang Diyos lamang ang sumasalahat ng dako at tanging ang Diyos lamang ang nakakaalam ng lahat ng bagay. Ang Diyos lamang ang nakakaalam ng nilalaman ng isip at puso ng tao. Walang ibang may ganitong uri ng kakayahan. Alam na ng Diyos ang ating sasabihin habang pinag-iisipan pa lamang natin kung ano ang mga salitang ating sasabihin. Sinasabi nga sa Jeremiah chapter 20 verse 12, O Panginoong makapangyarihan, nalalaman niyo po kung sino ang matuwid dahil alam niyo ang nasa puso at isip ng tao. Itinuturo sa atin ng Biblia na makapangyarihan si Satanas. Tila siya ang pinakamataas ang posisyon sa lahat ng mga anghel na nagkasala.
Dahil nakaya niyang kumbinsihin ang ikatlong bahagi ng bilang ng mga anghel na samahan siya sa kanyang rebelyon. Tunay na si Satanas ang pinuno ng mga kapangyarihan sa himpapawid, ang espiritung naghahari sa mga taong ayaw pasakop sa Diyos. Gayunpaman, may limitasyon ang kapangyarihan ni Satanas at wala siyang kakayahan na malaman ang ating iniisip. Dahil kahit na si Satanas ay makapangyarihan, may isa na mas dakila. Sa 1 Juan chapter 4 verse 4, kayo, mahal na mga anak, ay mula sa Diyos at dinaig niyo sila, sapagkat ang nasa inyo ay mas dakila kaysa sa nasa sanlibutan. Ang ating Diyos ay mas dakila kaysa sa ating kalaban. Hindi natin kailangang matakot sa mga pag-atake ng kaaway. Huwag tayong mamuhay ng may takot kay Satanas, kundi sa paraang lubos na niluluwalhati ang Diyos. Iyan ay isang diskarte sa isang pinakamatusong kaaway. Ang isip ng tao ay isang espiritual na larangan ng digmaan. Upang madaig ang ating kalaban, dapat nating punuin ang ating puso at isipan ng mga salita ng Diyos na nagdudulot ng pananampalataya, kagalakan at pag-asa. Sa pamamagitan ng pamumuhay ng may pagpapakumbaba at pagpapasakop sa Diyos, maaari nating malabanan ang kaaway. Makapangyarihan si Satanas, ngunit hindi kumpara sa kapangyarihan ng Diyos. Ang mananampalataya na namumuhay sa pamamagitan ng Espiritu ng Diyos ay maaaring labanan ang mga pag-atake ni Satanas at mapagtagumpayan ang tukso sa pamamagitan ng paggamit ng baluti ng Diyos. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.